Good morning mga kalapatid. Ito na lang ang ating mga kalapati, kukunti na lang. Ayan. Ito yung sumama sa tukod natin mga kalapatid, oh. Parang may, kala ko may nilagay sa singsing. Kasi may sumama tayo na kalapati sa tukod mga kalapatid yan, si Balbon. After one week, bumalik siya dito sa atin. Pero yung iba hindi na nakabalik mga kalapatid. Hindi nakabalik yung ibang mga kalapati natin. Meron pang dalawa doon sa may ibabaw ng container, hindi pa lumalapit dito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14, 16. Kaunti lang rin pala yung nawala mga kalapatid. Bali, nasa 16 pa itong nandito. Apat lang pala yung naisama niya. Apat lang yung naisama ng tukod natin mga kalapatid. Yung mga ibang kalapati natin na mahihina, hindi na nakabalik. Pero itong si Balbo natin mga kalapatid, ito, bumalik pa dito. Oh. Magaling. Mag-asawa yan sila mga kalapatid, nawala. Sumama doon sa tukod. Pero ngayon bumalik ulit sila. Kahit malayo yung kanilang pinuntahan mga kalapatid, bumalik pa rin sila. Itong gusto ko mga kalapati mga kalapatid, nagtatawid ng dagat. Tapos bumabalik siya sa gitna ng dagat mga kalapatid dito sa barko. Oh, kakabilib talaga mga kalapatid. Ayaw nilang kainin yung malalaking seed, oh. Yung dilaw na yung bigas lang talaga yung gusto nila. Kain, kain, kain. Bigas lang yung gusto nila mga kalapatid. Ayaw nila kumain ng ano. Ayaw nila kumain ng dal. Come, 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 come. Come, Sadik.
Nawala na yung mga tukod natin. Nagsama pa ng kalapati natin. Pero bumalik yung isa natin. Kaya bilib na ako dito sa kay Balbon mga kalapatid. Kaya kung tayo ay lalaban ng karera mga kalapatid, ito ang ibibreed natin kasi talagang mapagkakatiwalaan siya. Bumabalik dito sa dagat mga kalapatid. Sa gitna ng dagat. Di ba mga kalapatid? Oh, kung napansin nyo mga kalapatid, nung isang araw pa ako nagbablog na wala itong kalapati na to. Bigla lang dumating uli. Kasama yung kanyang asawa. Oh, ay kung sumama ito sa Kuwait tapos bumalik dito uli sa Saudi Arabia sa gitna ng dagat, ay talagang bilib na ako mga kalapatid. Ayun lang mga kalapatid, thank you for watching. Update ko ulit kayo sa aking mga kalapati dito sa offshore. Kaya subscribe and comment lang kayo mga kalapatid.